Okay guys, another video again sa pagra-ride natin. Tingnan natin yung mga ladies dyan, tingnan natin. Ayun yung mga ladies oh. Ayun oh. Anong ladies oh. Ladies and gentlemen.
Hi guys!
Hi guys.
And the star.
Hi guys. So, saan dalawa? Wala na yung dalawa. Layo ng dalawa. Nagpatagal sila. Men, ayan. Yung sinasabi nila ngayon. May contest ngayon. Contest ngayon eh. Ayan oh. Yun po, may nagre-race po ngayon. Araw na to. Ayun oh. Race. Ooh, MOA. Nagtitinda po sila ng kape. Riders to nagtitinda ng kape. Oh, di ba? Saan ka pa? Riders, oh. Nagtitinda ng kape, oh. Hanggang dito na lang guys.